Hello guys, ano ba ang easytrip RFID? Halimbawa, kung mayroon po kayong sasakyan na dumaan po sa NLEX, NLEX Connector, C5 Link, Calax, Cavitex, SCTEX, hindi mo na kailangan pa magbayad ng cash na pera sa tollgate. Ang easytrip RFID ay naubusan din po ng load. Kailangan po natin i-check sa pamamagitan lamang po ng pag-text sa cellphone. Hindi na po kailangan pa ng internet connection. Please watch this para malaman nyo. Una, i-type po ang BAL. Capital letter po yan, guys. Pindutin po ang space. Ilagay po ang 12-digit number ng inyong easytrip RFID. Hintayin lang po ang reply ng easytrip. All network po yan, guys. Kahit ano pong network, may bawas po yan na piso. Pagkatapos, isend po sa 0919 1601 553. Ganun lang po kadali, guys, mag balance inquiry ng inyong easytrip RFID. Okay guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po.